Update nga pala kay Kay, guys. Nandito na siya!
Ulan, araw, hangin.
Nakakaano? Touchdown, GenSan! So guys, nandito pa rin kami sa Davao pero aalis na kami dahil pupunta na kami ng GenSan! So yun na yung pinakahuling stop namin sa aming Mindanao ride. So update nga pala kay Kay, guys. Nandito na siya! Yay! So, anong nangyari kasi, nung ride namin papuntang Bislig or yung sa Buda, iniwan muna namin si Kay kasi kailangan talaga siya ipagawa. Dahil hindi kaya nung basta-basta lang na vulcanize. So, naiwan siya sa Team Lady Boss at yung team ni Norme. So, hinatid nila kagabi. Ito yung video. Ay, gusto ko lang po mag-thank you sa Team Lady Boss na nagdala ng motor ko at sila talaga yung ano, tumulong magpaayos. Thank you, Norme, sa pag-help and pagiging tulay. Thank you po, thank you sa Team Lady Boss. Salamat po. Thank you. So, nung pagkahatid nila, ayan na, ready na si Kay. Mag-ride out na kami. I think medyo kailangan ko lang siyang ipa-PMS pa pagbalik namin ng Laguna. Pero, yan. Gear up na kami. Gear up na and ride out na. Nung papunta kami guys ng GenSan, dumaan kami sa Davao Coastal Road and saktong-sakto yung daan namin kasi ang ganda ng view at ang ganda ng panahon. Dito pala sa Davao guys, meron lang silang strict na speed limit pero nung dumaan naman kasi kami dito, hindi naman namin kailangan magmadali at sobrang ganda kasi talaga ng view. Habang palabas kami ng Davao, sobrang daming taong nag-aabang and sobrang nakakataba talaga ng puso kasi nakita mo na naghintay talaga sila para makita yung All-Stars. Meron lang mga instances na talagang nahihirapan na kaming dumaan kasi nga dumog yung tao pero natutuwa naman kami talaga sa suporta na binibigay nila. Lalo na nung nakarating na kami ng Sarangani at ng GenSan, mas madami yung nag-aabang na tao and sobrang nakakaiyak talaga na makita sila na gano'n yung suporta sa Team Graffiti. Ito first pa din. Okay guys, coffee break. Pahinga ng konting-konti. Okay pa naman kami. Ano lang, energize lang. So tumigil kami dito sa isang kapihan. Pero malapit na kami. Mga 40 minutes na lang. Kaway-kaway! Okay pa? Masaya? Masaya! Masaya. Sobrang saya.
Yan! Kakain muna tayo ng itlog. Kala mo nag-Ironman kami. Ayun, no? Itlog, itlog. Guys, alam niyo ba na nag-Ironman kami ni Sis?
Kailangan?
Di ba nung nag-Ironman tayo, kumain ba tayo itlog nun?
Isa.
Isa. Isang itlog, tapos mga energy drink. Tubig lang talaga, tubig.
Water lang. Hindi kami nag-energy drink kasi masasanay kami sa energy drink.
Wala.
I mean, the whole ride kasi pagka nawala yung effect ng energy drink, wala na.
Oo. Bababa eh, bababa ka. Tapos nung nag-Ironman kami, hindi kami tumatagal sa isang lugar ng more than 15 minutes. Matagal na yung 30 minutes yung talagang sobrang pagod na tayo.
Sobrang pagod. Yun ang pinakapagod.
Tsaka yung isang beses na sobrang lamig dahil basang-basa tayo, no?
Oo. Ulan, araw, hangin, lahat.
Nakakaano, dami kasi namin nakakasalubong na nagre-recon ride para sa Mindanao leg ng Ironman. So, ang galing, nakakamiss din. Gusto din namin sumali pero kahit at least nakapagmotor na dito sa Mindanao.
Pero sis, gusto ko lang ano ha. Gusto lang
Magbabalat lang ako.
namin i-good luck yung mga sasali ng Boss Ironman.
Yes! Good luck, good luck!
Dahil alam namin hindi biro yung sinalihan nyo and oo, hindi nila alam kabisado yung daan, lalo na pag taga Luzon sila or Bisaya sila.
Lalo na dito sa Mindanao. Totoo, totoo.
So, ride safe po sa lahat ng sasali sa Boss Ironman 2024!
Sasali sa Boss Ironman! Yay! Guys, ang saya namin! Nandito na kami! Ang saya! Woo! Touchdown, Jensen!
So guys, meron akong bagong na-discover na game at yon ay ang Philboss! Sobrang dali lang manalo dito. Teka, ipapakita ko sa inyo. Let's go! So ito lang guys yung lalaruin natin, yung mines, kasi napakadali lang manalo dyan. Ayan. So taya muna tayo 100 lang. 100 muna. 1, 2, 3, 4. Kapag okay na, syempre cash out na natin yan. Bet pa ulit tayo. 100 lang. Ayan, cash out na ulit. Isa pa, isa pa. 2. Minsan masaya talaga tumaya sa may mga patterns eh. Tapos i-200 na natin. 2, 3, 4. Ay! Cash out! Kita nyo 400 na. Balik tayo sa 100. 2, 3. Oh. Oh, yung 100 ko naging 248. Cash out na natin yan. So from 25 meron na tayong 31. Dagdagan natin. Ang lakas! Isa pa. Isa pa. Ay! Guys, tama na. 37 na. So, ganyan lang guys. Natalo, doblehin nyo lang. Tapos balik kayo dun sa original na taya. So, ganun lang guys. Napakadaling manalo. Punta lang kayo sa comment section. Click nyo lang yung link, mag-register at maglaro. So, sa lahat na makakapag-register, comment lang kayo ng done at yung GCash number nyo at mamimili tayo ng maswerte mananalo. See you!